Kinakabahan talaga ako. Naalala ko tuloy yung ano, yung iniwan yung tsinelas, yung kasamahan ko dati.
Yung ano. Oo.
Tapos hininga ng pamilya. <laughs> So, ang tagal-tagal naman magbukas ng ba- another dimensions eh.
Magsuot og magsuot og mubo nga shirt tapos mangsok og tan-awon.
That is insecurity.
Na, sige ka dili ka magsuot ning ato kung record.
That is life.
Mag magsuot magsuot kay nga to niya man masadlok ba?
Passion.
Passion. Passion fruit. Parang kadugay niabot pag ground floor.
Ha? Ah, ground floor mo gud ni. Oh.
Maigo, maigo. Ground, ground.
Oh.
Ayan.
Okay, sir, we need to try to experience your elevator here. Shout out kay sir ang ato ang kuan, driver.
Unsay buot pasabot anang B?
Oh.
Basement.
Basement? Ay, basement diri.
Ah. Ah, okay.
Ay, ignorante talaga ako. Eh, so- sorry po.
So kanang ground lahi na.
Ah, mga na first floor.
Ah. So, dugay na po ka diri, sir?
Ah, kaya pala.
Since pagsugod.
Bago pa.
Ah.
Ah, para pagsugod, October.
Ah, October gani. Ato opening. Laya, kitrabaho ni sir baka sakay-sakay ra gid permi.
<laughs>
Di makita sa adlaw.
Dili na. Mag-burn out, mabala.
So we are now <laughs>
Ang problema, mag-burn out, mabalaka siya.
Third, third, third floor sa.
Oh.
Ha? Ay, di ba ni mao? Balik, balik, balik. <laughs>
Pag mabalaka, mabalaka lugar.
Balaka, eh, mabalaka po ka, sir?
Pag ma-burn out, maunsa ka?
Ay, na may gone elevator.
Ah, automatic lang sa sir.
Ah, escalator.
Ay, generator.
Nine lang. Ah, generator. Na generator.
Ah, connect ni siya generator kay kung abi na ako.
Okay.
Hi, we're, we're here.
Matic na siya.
It's guys, pag dili ka magtuon, aba siyempre, mabagsak ka. So kung magtuon ka, dili ka mabagsak. <laughs> Nga naa pa lang ko sa Argentina. Giignan ko sa akoang amo nga mobalhin ko sa Australia. Pero wala nako gipili kay tungod nakita nako nga mas maayo nga naay always holiday. Labi nag Lunes kay mas lami puy-an.
Kasi lucky ka.
Lucky. Lucky for me. Pero mas lami puy-an kung naa ka sa C D O.
C D.
Kailangan sa buhay, pag ikaw ay lumalaban, dapat magiging alas ka. Mangunguna ka sa lahat. Kahit anumang pagsubok, dapat may anchor kang paniniwalaan sa buhay na kahit anong mangyari. <laughs>
Naka Bird Street.
Mga dahilan kung mahilig ka sa mga sugar, dapat iwasan mo ang diabetes. Kung ano man ang pagsubok na kailangan mo sa buhay, dapat bingo ka lang palagi. Dahil nakikita mo na kahit papaano, hunt ang sarap. Kung hindi ka na mahal ng tao, wag mo nang ipagsisig ang imong sarili. We are here at New Gaisano, Valencia City, and we are now taking for a shopping for a while. We're having a choosing a groceries because naubos na yung aming groceries sa bahay. And of course, ano yung binibili mo? Yung mga binili niyo is mga quick chows. Commonly used lang sa balay. We have Magic Sarap and also Alaska. Yeah, and then naa po tay Joy. So mo na siya. Pili-pili ta panagsa guys kay yes. Mo na, mo na ko isumpay. Kung ang paghigugma nimo susama sa kataas sa highlands. Mo nang usahay kung kung pamati nimo nga mura ka og naay gamay, ilantaw lang nimo sa star.
Kaya tulog na ato atong time nga napay century.
Sa tong time nga napay century. <laughs> Master kaayo ko magyaga-yaga sa imuha. Pero mas gipili ko nimo nga mahimong Omega. Uh. Diri sa Gaisano ni makita nimo ang bagsak presyo. Pero sa panahon namo sa una ang tinapa barato kaayo, pero karon porti nang mahala. Oh, dili na siya maayo. Magminyo pa mo. Kala mo smart ka. Pero pagdating sa gugma, bugo kaayo ka, taas pa jud kaayo ka og pride. Una usahay, dapat pilion nimong ma-champion. Kay ngano, naa dira ang lucky charm. Ang lucky charm nga maghatag sa imuha og unsa man. Wala na ko'y isumpay. Asa naman to?
Ni.
Del?
Wala.
Ah, Del oh. Del, forever love. <laughs> Ay, ang dami naman dito ni Del, oy. Oo, di ba? Sabon, tudloan tag tinapulan. Fast clean, di lugar may mangusok. Unsa na lang lugar mi ani? Tog na lang. <laughs> Char. Kanang kuan ka ila ka ni Perla?
Wala.
Kasi Perla oh. Perla, Perlas ng silanganan. <laughs> Ay, ambot. So welcome guys. Nga kani nga toyo kay recess kaayo ni siya para sa ako ah. Dato para na sa puti. Unsa na lang ni mga itom? Di mo kami karapatan nga mo dato. Recess kay recess kay ni sa mo aning kap kining kuan Datu Puti. Dala lang mi sa Silver Swan. <laughs> Oh, kala ko maabri. Moingon sila nga naa daw great value.
Great value. Ay, pati mahala. May nga maka great value. <laughs> Konting kaalaman sa pagbili ng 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 lamas, ng, lalo na pag sibuyas, yung pilion guys is kanang kuan kanang gagmay kay usa ra man gud na kahiwaan and then di na pud nyo pwede i-restore or i-stock kay ngano mag-absorb na siya mga bacterias.
Kani.
So dapat nyo paliton gagmay ayon ang dagko. Ako nakita na pod guys. C two. Mali man na siya. Kung sa mathematics man gud ang C two dapat C squared. Na may C squared. Ano dapat to no? Aw. Oh, na kailangan kita.
Apa man sige.
Nasan ka? Nasan ka nang kailangan kita?
Apa man sige.
Happy kaayo si Dennis o kauban ni ni Ladies Choice o giubanan po dayon ni kuan haman to Eden. Nasaan si Eden? Ay, Eden. Nawala si Eden, nagtatago na siya, hindi ko na nakita. Bye, Eden. Eden cheese? Oo. Uy, nakabalo ko ba nga naay, naay uyab si Eden? Kauban siya ni ni Dennis. Kuan kay siya kanang Swiss mess. <laughs> Swiss mess. Ingon siya nga naa daw may forever. Pero yung una siya ni Via. <laughs>